Magandang araw po sa inyo lahat, sa mga nagpapakalat sa TikTok ng merong masamang balita kay former President Duterte. Hindi po yun totoo. He is uh, alive and kicking at binabati kayo. Mga kababayad ko, uh, Kumusta kayong lahat? Ako po yung matanda na. At uh, hindi natin maiwasan yung balita na, yun, nakasakit. Wala naman akong sakit at... Uh, Feeling ko, hindi man ako mamatay ngayon, kagad. Nandito ako sa bahay. Ito si Bong. Mm -hmm. ay, ako retired na, mamagkita. Bakit mo Bong yung maliit ko na bahay? Ah, kain lang niya. Housing lang ito. Uh, housing ito ng... Ay, batiin mo lang sila, yung mga Pilipino. Uh, nandito lang ako, nagre-relax. Uh, Nagbabati sa inyo ng magandang araw sa lahat ng Pilipino. Hindi po totoo yung nagpapakalat. Huwag kayong magpapakalat ng uh, masamang balita. Alive and kicking. Eh, Siyempre may edad na po si dating Pangulong Duterte. Kahit pa eh, May konting sakit pero at his age, he's alam mo very healthy. Mo, alam mo, matanda na ako. Nagsilbi na ako sa inyo pinakamatagal. Mayor, ilang taon. Presidente. Huwag kayong magtaka kung mamamatay ako. Mas mabuti pang magtanong bakit pa buhay pa yan. Bakit tayo na magpahinga, matanda na. Yun pa ang tanong yun. Pero kung sabi man balitaan ninyo, may chisme, mamatay ako. Lahat tayo, ikaw, ako, lahat ng kaharap ko sa mundong ito, mamamatay tayo hindi ako exception. May katandaan na ako, tapos na ako nagsilbi sa buong buhay sa bayang uh, bayan ko, ang taong bayang Pilipino. Salamat po sa tulong ninyo at inyong pagbigay ng malakas ng pangpalakas ng loob sa yung kanilang paraon. Kaya ako na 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 nilaban nilabanan ko lahat lalo na yung krimen uh, tapos na ako retired na ako so hey, very healthy po si dating Pangulong Duterte ako naman in my own small personal capacity ang commitment ko sa kanya lalo na sa kanyang medical at hindi-hindi ko po papabayaan ang ating dating Pangulong Duterte sa hanggang kamatayan po ang aking commitment sa kanya at mahal na mahal ko po siya. At parating niyang pinapaalala, just do what is right. Yan. Magtanong kayo ng anong pinaka advice ko para sa iyo at para sa mga anak at apo at apo ninyo. Isa lang. Gawin mo lang kung ano yung tama. Hindi ka lang pag-usapan eh. Alam mo dito pati dito kung ano ang tama. Po. gawain mo lang ang tama. So sa so mga nagpapakalat Let's pray for uh, uh, former President Duterte. Okay okay po siya oh. Mayor Kamao. Thank you.